Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maunawain na ugali at madisiplina sa mga gawain. Sa trabaho, ayaw ng mga usapang may kaiabangan at sa trabaho ay masipag na masinop, at kung sa naaayon. Nakatwiran ang papakinggan ng kasama sa trabaho, para ang mga gawain ay magawa ng maayos, ayaw ng inaabala pag gumagawa ng mga gawain, hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal sa pagmamahalan, una sa kanya ang laging mabigyan ng kasiyahan ang pamilya, at mapaganda ang bawat mga kalusugan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number twelve, number twenty-five at number ten. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at may mata na mapanuri para ang gagawin ay walang magawang pagkakamali, ayaw ng mga usapan na tungkol sa pera lalo na kung pag-utang, at laging uunahin na mabigyan ng kasiyahan ang buhay pamilya, matyaga sa buhay at may mapanuring isipan, para hindi rin makapagsalita ng pagkakamali, at sa mga gagawin ay laging nag-iingat ng makaiwas sa problema, at nang makakatapos ng maayos sa ginagawa, may paninindigan hindi basta aatras kagad hanggat nasa tama ang sinasabi, at laging maaruga sa kalusugan ng pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number fourteen, number twenty-six at number twenty. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay hindi maiisahan, may matalinong isipan. Sa mga dapat na gawain, laging maingat sa mga ginagawa. At laging pag-iipon ng kinikitang pera para sa ikakaasenso ng buhay, maingat sa pagsasalita ng makaiwas sa mga usapang kalokohan, hindi uubra sa kanya ang suhulan ng pera o palusutan, laging inuuna ang pamilya para sa ikakaganda ng buhay, ayaw ng usapan may kalokohan sa pagkita ng pera, Wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number ten, number thirty-four at number nineteen. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ayaw ng mga usapang na walang kabuluhan at kwentuhan. Mas gusto ang magtrabaho at laging mapagsuri, nang makaiwas. Sa suliranin, madisiplina at may katapangan ang ugali, na kayang ilabas pagkailangan, at kung pera ang usapan, ay masinop para makaipon ng maayos, at hindi makukuha sa suhulan ng pera. Maingat sa buhay, wala sa isipan ang magselos, tiwala sa minamahal, at ayaw ng mga usapang may tuksuhan ng pag-ibig, at usapan ng mga kaberdehan, dahil ang gusto ay maligaya na maayos na buhay pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color silver, number seventeen, number twenty-nine at number eight. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Hindi umaasa sa iba sa mga gawain, dahil matalino na. Maingat sa dapat na gagawin, laging masaya sa mga ginagawa. Dahil kikita ng maayos na pera, at laging ang inspirasyon. Ang pamilya, para makagawa ng buhay na masaya, maingat sa pera ng makapag-ipon para sa kinabukasan na masaya. Ang buhay pamilya, mas gusto pa ang magtrabaho ng mag-isa. Hindi kagad magbibigay ng pagtitiwala sa ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa pagpapalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number nineteen, number ten at number forty-five. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masikap ay maingat, ayaw ng napipintasan sa mga dapat na magawa, ang nasa isipan na ugali ang dapat na unahin.
Ang gagawin kung saan kumikita ng maayos na pera. Mapanuri sa pagsasalita para walang makaaway na tao, ayaw ng usapang mahaba para makaiwas sa pagkainis, at may mahabang pasensya sa pamilya, sa trabaho ay masinop para kumita ng maayos, maaruga sa pamilya lalo na sa pagkain, wala sa isipan ang magselos, tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-five, number twelve at number eight. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matahimik na maingat kung gagawa ng isang trabaho. At pag nagsalita ay gagawin kahit mahirap na gawain. Sa trabaho at may ugaling hindi basta makukuha sa usapan. Nasuhulan ng pera, maingat sa pamumuhay dahil mas gusto ang kinikitang pera, ay naaayon sa kasipagan, hindi nagbibigay kagad ng pagtitiwala sa mga bagong nakakausap, ang mata ay matalas para makaiwas sa mga problema, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number fifteen, number fourteen at number twenty-five. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matalino at laging maunawain para ang buhay ay maging matahimik na masaya, may ugaling may katapangan pero may mahabang pasensya, at masinop sa mga ginagawa kung sa trabaho, at kung sa pamilya ay masaya ang gusto na pag-uusap, para ang relasyon sa tahanan ay laging masigla, hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng mawalan ng trabaho, laging nag-iipon ng pera para may magagamit. Sa oras ng emergency, maaasahan sa trabaho at matapat sa mga gagawin, ayaw ng mga usapang walang kaugnayan sa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number twenty-four, number thirty-six at number nineteen.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali at madisiplina. Kung sa trabaho, may maunawain na ugali at masinop sa gagawin, at ayaw ng pinaghihintay ang trabaho gagawin nakagad, at sa tahanan ay mas gusto pa ang maging matahimik sa bahay, na walang pagmumura, masaya sa mga ginagawa para makagawa ng pag-asenso sa gawain, laging mapagmasid sa gagawin at ipapagawa. Kung sa pera ay hindi basta magpapautang dahil mas gusto na makaipon para sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty-eight, number five at number ten. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, laging may tiwala sa sarili sa gagawin. Para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, may ugaling maselan na mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, wala sa isipan ang pagseselos, may tiwala sa minamahal. Laging matyaga sa mga gagawin, sa trabaho at maging sa tahanan dahil nasa isipan ang maging masipag sa mga gagawin, na kayang makagawa ng ikakayaman sa pamumuhay, masaya lagi ang pakiramdam pagkasama ang pamilya, at sa ikakasaya ng mga kalusugan sa tahanan, na laging nakakaipon ng good energy ng swerte sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number sixteen, number twenty-five at number forty-two. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay may isipang laging wise na masipag sa dapat na magawa, laging inuuna na makagawa ng kasiyahan sa trabaho para makakuha ng pag-asenso at mabibigyan ng masayang pamumuhay, ang pamilya na laging masigla ang buhay, at sa tahanan ay ganoon din laging inuuna na mapasaya ang buhay pamilya, hindi makukuha sa kinang ng pera, maingat sa mga gagawin, at hindi naman basta nagbibigay ng kaalaman sa ibang tao. Wala sa isipan na magselos, may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-six, number seventeen at number thirty.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at mas gusto ang matahimik na gumagawa sa trabaho. May ugaling madisiplina at hindi makakayang gumawa ng suhulan ng pera, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, ayaw nang nakikisuyo sa ibang tao, mas gusto ang magtrabaho nang walang babayaran na utang na loob. Sa pagkita ng ibang pera ay parehas ayaw ng may malalamangan na ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number sixteen, number twenty-five at number twelve.